Hi everyone! Samahan niyo naman ako ngayon at ibabag raid naman natin yung mga kapatid ko dahil nga nagsimula na rin yung mga klase nila sa school.
Ito, baka love letter to ng kaklase niya. Chika ko sa inyo kung paano ko nalaman na hindi pala ako matalino nung high school ako. Ang sabi niya sa akin, akala ko ba, Eryan, matalino ka? Sabi, nasaktan ako, parang dinurog ako sa upuan ko nun. Pero, so, ito na guys, yung bag ng kapatid ko. And bago na yung bag niya. Ayan. Mas lumaki na yung bag niya ngayon. By the way guys, yung background ko today is ayan. Yung Hello Kitty naming bahay. Ay, yung Hello Kitty naming kwarto. Ay. Ito yung kapatid ko, nagpaalam na ako sa kanya na ibabag raid ko siya. Unahin na natin tong alcohol marker niya, nakakarating lang kanina. O, diba, nagsha-shopping yung kapatid ko. Ayan. Yung mga marker niya na binili niya. Meron siyang eighty pieces, eighty ata to, eighty pieces na marker. Ayan yung kapatid ko na isa. Kakauwi lang niya. Tapos, ito yung bag niya. Ang unahin natin is, ito na, yung pinakamaliit. Dami nag-request sa inyo na i-bag raid na daw natin siya ulit. So, ayan, kakauwi niya lang kanina galing school. Ito yung unang-unang laman. Wow! Ang aesthetic naman ng mga gamit niya. Ako wala akong ganito eh. Ito, baka love letter to ng kaklase niya. Good morning po, ma'am. Excuse me po, kahapon si Elian. Masakit po kasi tiyan.
Parang hindi si Mama. Parang hindi si Mama.
Sakit po kasi yung tiyan, pero ganyan niya sulat. Hindi si mama yung nagsulat nito, B.
Walang pino.
No, ang email ng kapatid ko na to, manang-mana sa ate niya. Tapos meron siyang ganito, yung religion, yung para sa mga notebook. Ayan. Sabi, unang-unang ano pa lang, pocket pa lang na gagambala ng utak.
Gano'n ba yan?
So, ang dami niyang pentel pen. Second pocket naman niya. Meron gunting, may isang ball pen, dalawang pentel, isang permanent, tapos isang pang whiteboard. Kabog! Dati ako, lagi akong walang ganito. Tapos scotch tape, tapos meron pa siyang glue, tapos ginagawa niya lang slime. Tapos eto pa, bola ng lapis. Tapos meron pa siyang red and blue. Kabog, be, grade five pa lang yan. Tapos dito naman sa ilalim ng bag niya, ayan. Ang laman is etong papel. Tapos meron siyang ano, nameplate. Ayan, pangalan niya kasi is Snow. Ito yung mga kailangan niya. Ang dami niya palang kailangan. Kasi diba sa elementary, sobrang haba ng, ano, ng listahan. Kaya magastos din. Lang ayusin natin kasi baka magalit siya sa akin. Kasi sobrang organized niya sa bag niya. Dito naman tayo sa pang ilan na to? Pang-apat na. Oh, ang ganda, B. Color, color blue pag grade five. Stick cover na yan lahat. Ayan, notebook niya. Ang dami, kaya mabigat. Ito yung whiteboard niya. Di ko pa nakikita yung pencil case niya na nag-trending dati. Ito naman, sa pinakamalaki, ito na yung pinakamarami niyang Walang laman. Meron siyang payong, maliit lang, yung madali lang bitbitin. Ayan, kumpleto siya sa mga ganito. Meron siyang pad paper, so hindi siya manghingi. Colored paper, Manila paper. Yung onti ng laman ng bag ni Snow ngayon. Yan, ito lang yung laman ng bag niya ngayon. Tapos, pinakuha ko yung bag niya na nag-trending dati. Kasi million views yun eh. Kaso lang, binura ko kasi nga, na-violate ni TikTok. Hindi ko alam, ay ni Facebook, hindi ko alam kung bakit. Ito yung dati niyang bag, ayan, yung unicorn. Pero ngayon parang, mas, ano na yung, mas maganda niya yung bag niya. Andito siguro yung pencil case niya dati. Wala, be. Ano to?
Dati pa yan. Ano yan?
May ganito siya?
Ano yan?
Face bar?
Ano yun? Kasi sabi niya pampaputi. Ito ba yun?
Alam niyo ba, be? Meron pa siyang mga sunscreen, sunscreen kinimi na binibili.
Ano yan, Jay?
May sabon siya, be. Ayan, oh, sabon sa mukha.
Uy, gumagay dito na ako.
Kaya marami siyang mga ganitong gamit na mga pang ano niya, kaartehan niya. Parang ako lang din siya. Tapos ito, may mga ganito siya, face bar. Ngayon ko lang to nakita sa bag niya. So, ayan, meron siyang mga ganito, paintings. Alam niyo ba, may mga nagbibigay sa akin ng mga cards. Lomo cards, lomo cards. Binibigyan ako ng lomo cards ng mga bata. Tapos, ayan, yung iba kinukuha niya. Ang dami niya nang na ano. Sticker.
Ay, galing yan eh.
Sticker ng ano, ayan. Ito pa yung isa niyang bag, di ba? Ang ganda.
Hindi na nilagay na.
Ngayon, akin na yung bag mo.
Yun.
Ito yung bag ng kapatid ko na to.
Dalawa.
Wala akong inaasahan dito. Wala akong ina-expect na maganda. Di ba? Yung ballpen niya, walang takip. May kanya-kanya talaga kaming ano, pag-uugali. Kasi guys, lima kaming magkakapatid. So, yung isa namin hindi pa nag-aaral. May grade five, grade eight, tapos senior high.
Boy, boy.
Ako, wala, cute lang. College.
Ang ate mo.
Ito yung pabango niyang napakabaho.
Uy, bango-bango ba? Mas mabango pa nga sa'yo yan.
Ay, mabango to. Yung kay Snow pala yung mabaho. Ito pala yung, ano, Sugar Dolls. May glue rin siya. Ba't ko yung may glue? Ba't kayo binila ni mama? Ako hindi. Ito, ballpen, dalawa. Apat pala, tas yung dalawa, walang takip. Meron ka din pala mga ganito, be. Oh, hindi ako binibila ni mama ng ganito, ah.
Ano yan?
Ang selos. Ako kasi kailangan ko na ng binder, tas ballpen, bag, yun lang.
Ano yan?
Sapat.
Uy, ako babalik yung lapis na yan.
Lapis. Wow, may investment. Tapos ito, tignan mo, kakasimula lang ng pasok nyo, sira na agad yung ano mo. Yung pang, ano ng ballpen. By the way, itong bag na to is galing Boardwalk. Bag ko to eh.
Bag ko yan.
Ayan. Galing siyang Boardwalk.
Ito may alcohol. Alcohol eh.
Tapos sa malaking ano naman niya, dapat andito ka eh. Malaking bag. Dito yung Aqua Plus niya na ginagamit ko dati. Pero sa kanya to. Ganito yung gusto ko kasi maliit lang siya. So, kasya talaga siya sa bag. Pad paper, nasa una lang magaling. May mini pan ka na pala, be. Tapos ito yung mga notebook na binalutan ko nung nakaraan. Sobrang galing ko magbalot.
Di ano to? Wow, may happy face! May ganito rin kami dati.
Tanga, chips yan.
Oo, chips. Pag may ganito ka, ibig sabihin, perfect ka.
Okay.
May plus, plus grade to, be. Uy, marami akong ganito dati. Huwag niyo akong inaano.
Ah, papakita, papakita.
Bibi! Look at my baby. Ay, grabe, papansin naman. Pawis na siya kasi pinatay ko yung aircon, guys. Ganyan ka O A yan pawis niya. Parang naligo. Yun lang. Ayun lang naman yung bag raid natin kasi dalawa pa lang yung pumapasok sa amin. Abangan nyo na lang yung bag raid ko sa akin. Siyempre, gagandahan ko. May chika pala ako sa inyo, be. Alam nyo ba kung paano ko nalaman? Wow, nagsitinginan sila sa chika ko. Chika ko sa inyo kung paano ko nalaman na hindi pala ako matalino nung high school ako. Ngayon, hindi pa din. Kasi nung high school ako, be, ano, masipag ako, ganyan. Tapos, nakakasagot ako sa mga recitation. Ganun. So, feeling ko, ang talino ko nun kasi, bibi, umalis ka dyan. Kasi parang nakakasabay ako sa mga, ano namin, ganun, sa mga top kineme. Eh, sa top lister, ganun. Tapos ano ko nun talagang perfect ako, nagpapasa ako ng mga activity namin. Kapag hindi ako nakapagpasa, parang manlulumo na ako. Kaya, ang sipag ko gumawa dati. Tapos, kung paano ko nalaman na hindi pala ako matalino, one time, meron kaming activity. Nasa activity na yon, merong parang tatlong chair. Tapos, pinili kami maging leader. Nagulat ako si Olivos, tinawag. Olivos, ano, leader ka, ganyan. Binigyan kami ng tatlong chairs. Tapos, sa tatlong chairs na yon, may tatlong leader. So, ginawa kong leader, ganyan. Olivos, din. Pipili kami ng members, ganyan. So, yung mga, ano ko, kaibigan ko lang, pinili ko nung, kaibigan ko nung high school, pinili ko sila, ganun na members ko, ganyan. Tapos, ayun pala ang gagawin namin, isasagot kami ng mga questions, ganyan. Tapos, babe, pag kasi sumasagot ako ng question, syempre pinag-iisipan mo na ganun. Tapos hindi rin ako magaling parang pumick up ng mga lessons namin. Pero nagtatap naman ako sa class namin. Tapos ayun na nga, nakaupo na kami noon, tapos may tinanong na yung teacher namin. Hindi ako nakakasagot, as in nakailan question na siya, ganun. So siguro yung mga members ko, wala na sila ng chance na mananalo kami kasi nga wala akong masagot talaga. Hindi ko lang alam kung anong subject. Pero alam ko medyo mahina ako sa subject na yun. Tapos nagulat ako, sabi nung isang member ko, ano, ang sabi niya noon, na tandang-tanda ko, because paulit-ulit yun sa utak kong talagang umaano, naririnig ko pa din, ganun. Ang sabi niya sa akin, akala ko ba, Eryan, matalino ka? Nabi, nasaktan ako, parang dinurog ako sa upuan ko noon. Pero ano, parang gusto kong umiyak noon na kasi sinabihan ba naman ako ng, akala ko ba, Eryan, matalino ka? Tas parang kasi wala akong masagot, so nasabi niya yun. Pero yung nagsabi naman sa akin noon, parang medyo close kami, ganun, parang friends kami. Hindi siya babae, so lalaki siya. <laughs> Babae. Tapos ayan, parang umuulit-ulit na siya sa utak ko nung high school ako hanggang ngayon, naririnig ko pa rin siya. Tapos ngayon, tinanggap ko na lang talaga na hindi pala ako matalino. Tapos sadyang masipag lang ako nun nung high school ako. And parang nawalan na ako ng gana na sagot-sagot, ganun. Kahit alam ko yung sagot nun, hindi na talaga ako sumagot kasi nga parang na-question ako na parang akala ko ba, Eryan, matalino ka? <laughs> Parang dinurog yung puso at utak ko. Pero, pero at least may sipag kasi ngayon kahit talino at sipag wala na.
Kaya, ayun, kapag ka sa mga kaklase nyo, be careful sa mga sasabihin yung word. Kasi hindi nyo alam, sa mga sinasabi nyo pala, parang umuulit-ulit yun sa utak ng, ano, ng kaklase nyo or kaibigan nyo. Kasi kahit close friends pa kayo, ganun. Kung ganun yung sasabihin mo, syempre, nakakabuisit ka. Dadalhin niya yan hanggang sa pagtanda niya, ganun. So, ayun. Ayun lang ang lesson natin. At hugs dyan sa mga napapagod ng mag-aral pero kailangan magpatuloy dahil may pangarap. Bye!
Yun lang, palike, follow, and share nga pala ng page ko. Thanks for watching!